Yung inay mo mas cute pa sa iyo. Don't offended inay ha. Basta nagagandahan ako sa kanya kaysa sa'yo. Hehehe. Peace. Ay, naku naman. Mau-offend? Ako? Nako, ay hindi. Wala sa bokabularyo ko yung mau-offend, mau-offend. Naku, kahit nga ako sinasabihin na, naku, hindi kita type ko, inay. Mas maganda pa ang inay sa iyo. Ayos na ayos na yun sa akin. At ako hindi maapektuhan ng mga ganyan-ganyan. Ako ay mas lalo pa natutuwa at syempre, may natutuwa sa inay, may nagagandahan sa inay, may nakukyutan sa inay. O, diga, dapat yun na ipagpasalamat. O, ang ganyan. Ikaw talaga. Ay, gayon, hindi ka talaga nakukyutan sa akin. Kahit ngayon. Kahit ako magpa-cute sa iya, hindi ka nakukyutan sa akin. Kahit cute lang, kahit di ka nagagandahan. Ay, siya. See you soon. Hayaan mo, pag ikaw ay pumunta sa kape naman, pipicturean ko pa kayo ng inay, kayong dalawa. Kailan dalawa? Kahit wag na ako. Ayos lang sa akin at ako ang magiging photographer ninyo. Ayos. Thank you.